Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ano ba kang laro kasi yan? Volleyball o basketball?
Yung mga gustong-gustong nadudukutan at dinudukutan,
Hmm.
bahala na po kayo kung anong ipapadukot nyo.
<laughs>
Isa pa pong mahalagang paalala, okay lang pansamantalang mawala asawa nyo o kaya ang jowa nyo.
Ah.
Huwag lang po ang ticket nyo.
Ticket.
Subukan niyong iwalay ang ticket nyo kung makapasok kayo mamaya sa concert ko.
Kinuha lahat.
Gulatin natin si Papa ko. Du- dugay kay natulog. Almost twelve na ata.
Ah, nag-i-enjoy eh.
Kaka-Facebook.
Kakanood siguro ng mga reels. Hmm. Hala. Hala ko. Hindi nakagalaw si tatay. Loko, loko. Kala ko na paano.
Tabang, salamat sa Ginoo na nay upong tabang. Kulit ka. Huwag ka naghinay. Ako'y nauna di ha. Sunod ka.
Pero what if? What if crush ng crush mo siya pero kaibigan mo pala yung una niyang na-crush, hindi pala ikaw, akala ko kayo na.
Ha? Ang gulo.
Tamyong. Okay. Bigat. Oh, Tamyong.
Sinain to. Dami
Di ba ayaw mo pumunta ng ano? Patay?
Ayaw ko pumunta.
Ay, ako yung pumunta.
Pumunta ka na patay?
Oo, bakit?
Ano to?
Yan, kinuha ko yung mga ano. Oh, yan. Kain ka.
Hindi ba yung mga pagkain?
Tinapay.
Pinagawa mo to?
Hoy, hindi yan kinuha. Hiningi ko yan.
Huwag mo inuwi dito. Dito. Eh, ito, hiningi mo?
Hiningi ko yan. Yan, nadaanan ko lang.
Ang buloy.
Wala kang puso.
Hindi. Ba't ako mapapaso?
Ang tindi mo talaga rin, pati lamay. Meron pa doon lamay sa kabila eh. Baka gusto mo doon pumunta.
Tara, sama tayo para marami-rami.
Ay, nako.
Oh, delikado na yan ah.
Hmm.
Si Junjun bumili ng kape.
Ah.
Nasa pack.
Baka.
Nas, nasa pack?
Ah.
Ah.
Bumili siya ng kape.
Walang pakialam si tatay.
Anong kape?
Ano nga, yung nasa, ano, nasa pack siya.
Nasa pack?
Oo.
Tapos, anong pan?
Bumili si Junjun ng kape. Nasa pack.
Wali. Yung mga gantong tipo eh. Mahirap i-prank eh, no?
Pa. Bumili si Junjun ng kape, nasa pack.
Anong kape?
Hindi ko alam, basta kape. Nasa pack nga.
Hindi mo alam ko.
Ah, nasa pack?
Mm-mm.
Ikaw yung pinaprank eh, no?
Siya. Saan?
Diyan sa kanto.
Saan kanto?
Diyan. Bumili nga ng kape, nasa pack.
Oh.
Dead mo.
Nakakot na lahat?
Wala ko talaga.
<clears throat> Yung nandun pa sa may lababo.
<laughs> Ang cute naman ni ate. Ala ka, ala ka, takbo.
Hey, hey!
Iyak na kaihi yun.
Hey! Hey, hey, hey! Hey!
Takbo.
Sige ma'am, higa ka na po.
<laughs>
Bale, ang gagawin ko sa iyo ma'am, ay ikita para ma-check ko yung cervix mo.
Ay.
No, so relax ka lang, medyo makirot lang to, pero kaya mo naman to, okay? Sige. Okay, so medyo bukaka ka lang ng konti. Taas mo lang to, ayan. Ayan, okay, so hinga malalim. Hinga malalim. Ayan. Okay na, okay na.
Ah, Dok, required po ba yung I E kahit hindi buntis?
Ay, hindi ka buntis.
Opo, iba po sana ipapacheck up ko eh.
Anong ipapacheck up mo?
Yung ubo ko po kasi three days na.
Ubo! Ano ba yan? Sa kabilang room yun. O B two eh. Dapat doon ka pumunta. Hindi mo sinabi agad eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sabay amoy eh. Ah, bihira ka, idol. Ay, nako, manoy.
<laughs> Bagsak.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Oh, ngayon.
Bola lang yan.
Kailangan ko nang pumunta sa mundo ng mga halimaw.
Talaga.
Mm. Kumukulo na yung tubig doon. Isalin mo na.
Meron ba ganung mundo?
Kanina pa yun. Pamundo-mundo ka pa ng halimaw.
Hindi, sasalin ko yun. Saglit lang.
Dalian mo!
Akala ko ba malakas ka na?
Sasalin ko naman eh.
Nako. Nako. Nagbanta pa. Ah, lagot ka. Pulis pala. Ah.
Buntis ka?
Buntis ako.
Totoo, mahal? Totoo?
Buntis na ako.
Yes! <laughs> Buntis na! Buntis ka?
Buntis ka. Nalimutan mong tumboy pala. <laughs> Excited pa naman siya. <laughs> Sabay-sabay eh. Ah. Ang gaano kabilis yung bola, ganun rin yung ulo nila. Helmet core. <laughs> Ito malupit ito. <laughs> Ang ganda yun para hindi ka antukin. Legal kayo mga helmet na yan. Ako, baliktad. Hmm. <laughs> Nasira. Zombie. Yan, matibay yan.